Chitron! Wow! Ang sarap-sarap yun na. Ayan ang ating mga customers guys. Tag-ulan, alam na natin. <laughs> Matumal ang benta kapag ganito. Ano nga ba naman yan? Hello guys, magandang araw po sa atin lahat. So, andito na naman tayo guys. Ay tulad ng dati ay magbibigay na naman tayo ng panibagong update, panibagong vlog, panibagong araw, panibagong tips ngayon. So, eto guys ay napakahirap po ngayon ang uh, ating bansa dahil napakataas na po ang ating inflation. Kahit makapagbenta po tayo ng mga ten thousand ay napakaliit na po ang mabibili ng ten thousand. Hindi kagaya nung uh, two years before ay kahit makapagbenta tayo ng three thousand ay um, nakakapag-grocery tayo ng marami at mabibitbit pa natin. Ngayon ay konti na lang guys yung mabibili ng uh, ten K at saka hindi na ito uh, mapupuno ang inyong tindahan. So uh, may mga usap-usapan na ngayon guys na magtataasan na lahat ang mga bilihin ngayon. Uh, magdi-December ay talagang uh, mararamdaman natin ito. At ano ba yung magiging uh, apekto sa ating tindahan kapag magtaasan na ang mga presyo ay uh, asahan po natin ang tagtumal at mararamdaman po natin ito dahil ang mga bilihin ngayon ay unti-unti na naman tumataas guys. So yung ating uh, presyo ng itlog ay ang taas-taas na rin. So eto, uh, dahil magpapasko nga, magpapasko nga guys ay kabilat kanan na ngayon ang mga nagkalat ng mga magbebenta, nagtitinda dyan sa mga palengke ay napakadami pong Uh, nagbebenta. Ang problema ay napakahirap na po ngayon magtinda dahil napaka, napakarami na po tayong kakompetensya at talaga nga naman uh, yung ating uh, tindahan ay uh, medyo uh, nakakaranas ng konting tagtumal dahil ito tumataas na ng mga bilihin, tapos umuulan, tapos yung ating uh, mga deliveries ay sunod-sunod pero hindi po ito nababawasan ng konti. Naranasan nyo na ba guys yung pumunta sa isang grocery store, uh, ang dala-dala yung pera, akala nyo ay sakto na o kaya sobra na. Pagdating nyo dun sa cashier guys ay napakadami nyo ng <laughs> uh, maiiwan na item at talagang uh, magugulat kayo dahil ang konti na lang yung kanilang mabibili. Ang uh, ten thousand, twenty thousand ay mabibilang na lang yung nakalagay sa box at hindi na kayang punuhin ang isang tindahan kapag uh, naggrocery ka guys. So eto, napapansin natin, um, lumalaki nga yung ating benta pero yung ating uh, value ng mga items ay uh, bumababa ng bumababa. Lumalaki yung benta pero bumababa yung uh, uh, items na nabibili. So eto tips natin guys ay kailangan natin uh, maging wise din tayo. Uh, huwag po tayong mag-stock ng hindi mga gumagalaw na, na items para hindi tayo maabutan ng expired kasi mahirap po ang maabutan ng expired tapos tayo ay malulugi ng malulugi ng paunti-unti kapag ganun ang ating gagawin. So mag-focus uh, tayo sa mga items na gumagalaw. Uh, kahit hindi man gumagalaw ngayong buwan, uh, sa susunod na buwan yung magiging seasonal na items ay Pwede pwede po tayong mag-stock, basta wag lang po tayong mag-stock ng marami kung yung pwesto natin ay hindi naman matao. So marami kasing uh, nagpapanggap ng mga tindahan. Hindi naman sa lahat guys, marami nagpapanggap ng mga tindahan, yung mga bagong uh, tayo ngayon, pupunuin nila guys yung uh, kanilang store para ipakita nila na mara, pa, parang marami silang uh, benta sa isang araw, parang napakarami nilang pagpipilian. Pero the following month, after five months, six months, ay malalaman nila guys na yung stock nila ay nandoon pa rin dahil hindi nga gumagalaw, dahil sa uh, yung community nila ay hindi nababawasan yung kanilang uh, paninda dahil marami pong kakompetensya guys. Uh, halos pare-parehas naman tayo ng presyo. Kaya kung ako yung si customer, bakit pa ako maglalakad na pumunta dun sa malayo kung parehas lang din naman ang presyo dito sa katabi ko. So ayun, isipin po natin, uh, magdagdag po tayo ng mga panindang uh, wala sa kabila, yung uh, mga fast moving. So ayun lang, uh, kunting updated lang tayo guys.
Nabubulol na tayo guys. So ito ang ating uh, latest updated lang tayo. Uh, konti pa unti-unti lang yung ating customers na namimili dahil ito nga ang sinasabi ko ay tag-ulan dito sa amin, malakas ng hangin. Kaya ito nga po ang ating uh, ina-expect na benta ngayong araw ay talagang nakakaranas po tayo ng konting tagtumal. At alam naman natin guys, pagdating ng ganitong uh, buwan ay medyo uh, nakakaramdam talaga tayo ng tumal. Pagdating ng December ay ito na talagang uh, medyo uh, lalakas na yung ating benta kapag uh, mag-uwian na yung mga ating mga taga-ibang Maynila, yung ating mga bisita ay uh, darating na sa December at talagang ito yung ating uh, pinaghahandaan. So ayun muna guys, uh, wag muna tayong uh, ma-disappoint kung medyo um, si customers ay nagtitipid at saka alam naman natin na uh, ramdam natin yung pagtaas ng presyo ay talagang uh, mararamdaman natin na si customer ay umaaray sa ating mga presyo. So tuloy-tuloy lang ang ating uh, pagbebenta, wag po tayong tamarin at wag po tayong madidisappoint kapag tayo ay nakapagbenta ng konti lang. Ganyan po talaga ang uh, negosyo guys, kaya tuloy-tuloy lang po natin.
So mabenta mabenta sa atin ng uh, spam guys, uh, dumating na naman. I-unbox na natin dahil tulad nga ng aking sinabi sa inyo, uh, itry nyo magbenta ng spam dahil uh, ngayong December ay mabentang mabenta po ito. So yun, check natin kung may uh, tulad ng dati. I-check natin kung uh, may mga deform. Na. Ito ang ganda ang kanyang pagka package. Yan. Ano yan ako?
Naman may sting dito.
May isang sting. Mm-hmm. May isang sting. Ito.
Yan, kompleto naman. Ating sting. Yan. Kompleto naman siya. Ano ito? Wala. Wala siyang free. Ayan.
Ito na lang nang natira yung ating uh, spam guys. So tulad ng aking sinabi, dahil uh, galing ako sa Korea, alam ko yung original na spam. So alam natin ay may palatandaan tayo dito dahil maraming fake na lumalabas ng uh, spam. So maging mag-ingat po tayo dyan sa spam.
So ito, ready na rin yung ating uh, pang Pasko, yung ating mga matamisin. So ganito lang tayo uh, mag-stock ng ating matamisin. Ay, hindi naman po masyadong mabenta ito kasi alam mo naman yung mga ibang tao dyan ay may mga uh, groceries na nanggagaling sa mga kumpanyang pinagtatrabahuan guys. So ayan ang ating spam. Nag-stock na tayo kasi mabenta-mabenta yung ating spam. At talaga nga naman ito yung paborito nilang baon ng mga estudyante guys. So yan ang ating uh, kunting update dito sa ating tindahan ngayon.
Ganito naman guys yung ating style dito sa loob ng ating expansion. So unti-unti nating tapusin to. Ay, ipinasok ko na lahat ng ating mga soft drinks dito guys. Kasi nga tag-ulan at uh, talagang pumapasok yung uh, ulan dito sa amin kung hindi natin nilagyan to ng harang dito sa ating expansion. So ayun, super so good guys. Unti-unti natin mapupuno ito. Pagdating ng araw ay uh, mapupuno din natin itong uh, expansion. Sana ay lumalakas pa ang ating benta. Ang ating ice cream ay punong-puno guys, at talaga nga naman ito kahit malamig ay marami pa rin bumibili ng ice cream. So ganito, medyo malawak-lawak na rin yung ating pwesto at talagang asahan natin kapag tag-ulan ay kukunti pa yung mga customers na pumupunta dito. Kaya laban lang tayo guys, kahit medyo uh, matumal at darating din yung araw na lalakas ang benta natin. So ayun muna ang ating latest update.
Ngayong darating na Pasko guys ay alam ko na kung sino yung mga tinatarget kong customers dahil uh, maraming magbabakasyon galing Maynila, iba't ibang lugar, mga turista ay so alam na natin guys kung sino yung ating itatarget na customers. Yung ating Bugnay Wine ay nakaredy na sa loob yung ating stock, yung ating iba't ibang uh, pang-akit sa mga ibang customers. Kailangan magiging kakaiba yung ating store dun sa pinanggalingan nilang store para naman sila ay mabighaning makabili dito sa atin. So ayun guys, ang uh, munting diskarte natin. Kahit tayo ay hirap mag-budget ngayon, kapag tayo ay marunong dito sa tindahan ay wag po tayong magiging maluho at bibilhin lang po natin yung uh, pwedeng maibenta para hindi po matengga yung ating uh, stock. So ayun lang muna guys, uh, kahit nahirap na hirap na mag, uh, mag-budget yan si customers, uh, minsan ay uh, umaatras sa mga presyo natin.
Ay pilitin po pa rin natin uh, i-encourage na sila ay uh, bibilit at bibili pa rin sa atin dahil uh, wala na nga po tayong magagawa dahil mataas na nga po ang presyo ng mga bilihin. Kaysa naman pupunta pa sila sa bayan at mamamasahe ay uh, talon-talo na guys. So ayun muna ang latest updated tayo. Uh, mag-budget po tayo ng uh, husto, lalo-lalo na sa ating pamilya. Uh, lalo-lalo na sa mga medyo malaking pamilya ay kailangan po nating mag-budget. Uh, ayon naaayon lamang sa ating sweldo, sa ating kita araw-araw ay wag po natin to lalampasan. So yun, mega mega shout out sa lahat ng ating mga viewers dyan, mga uh, mababait kong subscribers. Thank you so much sa inyo. Kahit hindi po ako nakakapag-comment sa inyo guys, ay napapanood ko po ang inyong mga video. Halos pare-parehas po tayo ng uh, hinaing ngayon dahil mataas na po ang mga bilihin. So yan, hanggang dito na lang muna guys. Bye!